Paano nga ba ako maghugas ng sasakyan? Ayan, pakita ko sa inyo kung paano ako maghugas. Baka mahulog yung camera ko.
So, ayan guys, umpisahan ko na siya. Ang gamit ko dyan ay yung foam na para talaga sa sasakyan para hindi magasgas yung salamin.
Basang-basa na yung damit ko.
Kaya kailangan yung foam ang gagamitin ko, hindi yung basahan kasi baka magasgas yung sasakyan. Ayan, inuna ko yung, ah, ah, katawan saka yung, ah, gulong, pero sa loob tapos na ako linis. Kaya sa labas ko naman ito linisin para matanggal yung mga dumi. Kaya kailangan gamitan din ng sabon at saka hindi sabon na basta-basta na sabon yung igagamit sa sasakyan kasi mag-iiba yung, ah, salamin niya. Kumbaga ano, mayroong mga dot-dot sa ano, bilog-bilog, yung parang sa ulan, yung dumidikit doon. Hindi siya basta-basta matatanggal. So, ang gagamitin talaga doon is, ah, ah, shampoo para sa car. Yun dapat ang gagamitin doon kasi para sa sasakyan talaga yun. Kaya yan ang aking ginagawa. Ah, tatapusin ko muna yung, ah, mga gilid at sa, sa labas para bago ko siya sprayan ng tubig. Ayan, paikot yung aking ginagawa niyan guys, hanggang sa likod. Tapos kasama na rin yung gulong para hindi na paulit-ulit yung aking ginagawa. Kaya dire-diretso yung aking paglilinis dyan. Hindi yung kung saan-saan lang ako maghuhugas. Saan ko lang siya pupunasan, gulong. Ayan, iikot na naman ako. Dito na naman ako sa kabila. Side. Ikutin ko muna yung camera ko kay baka mahulog. Ayan, nandito pala ako sa car park. Kung nakikita nyo yan ay yan po yung mga parking po dito sa loob ng condo.
Ouch!
So yung mga sasakyan po nasa baba, may kanya-kanyang park. Kung ano yung, uh, harapan ng pinto mo, dyan na ang parking. Bali dalawang sasakyan. Yung katabi niya na kulay blue ay sa akin din. Bali dalawa na sasakyan doon. So mabuti na lang at mahaba yung kamay ko at naabot ko yung, uh, bubong ng sasakyan kasi mataas yan guys. Yung ano, sa sasakyan na yan, mas mataas yan kaysa doon sa gulong. Kaya pag nagpunas ako sa taas niyan, pumapatong ako doon sa may bintana ay sa may pintuan ng sasakyan kasi hindi ko siya maabot. Hindi basta-basta matatapos yan ng ilang minuto lang. Ang kalimitan talaga yan dyan na matapos ako dyan ay abot siya ng isang oras. Kasi malaki yung sasakyan na yun.
Hindi ko matatapos yung kalahating minuto lang kasi kumbaga tansyahin ko na siya. Tsaka yun ang sasakyan na niya, yung bago, yung uh, hindi na kailangan gumamit ng gas. Kuryente na siya, yung bago ngayon na B Y D yan na aking hugasan. Sina-charge na lang siya para ma-full charge. So, tipid din sa gas, kaya mas maganda yung ganyan kasi kung bibili nga naman ng gas, uh, mahal. So, dito sa amin, mahal talaga, araw-araw nagpapagas. So ayan guys, hindi nyo ako nakikita, nasa likod kasi ako, naghuhugas ako dyan. Kaya hindi nyo ako makikita sa camera kasi nasa likuran ako niyan. Pinupunasan ko yung uh, sa likuran kasi maraming buhangin. Dito kasi sa amin laging umuulan, kaya pagka naghugas tayo sa sasakyan, pag ginamit, mamaya madumi na naman. Depende lang pagka hindi ako tinamad, eh, hugasan ko naman siya. Pero hindi ko hinahayaan dyan na madumi talaga yung hugas kasi siyempre, ayaw rin naman natin makita ng dumi. So ayan guys, tapos na ako dyan magsabon ng uh, sasakyan. Tubig, at sa barko, kaya umpisahan ko na siya, mag-ikutin ako ng hugasan. Umpisahan ko na siya. Kailangan talaga kailangan talaga huhugas ako, tingnan ko kailangan. Ganun talaga. Para matapos. Yan, nakita naman ako, yung unahan ko naman yung gulong. Ayan, nasa likod kasi hindi abot yung kaya saka yung tubig namin kasi dito, hindi naman ako gumagamit ng tabo-tabo lang kasi dito tayo. Kailangan talaga yung yung aking ginagawa dyan, punasan ko sa Kailangan talaga malinis yung trabaho araw-araw. Dito sa gilid ng bahay, yan talaga tubig kailangan malinis. Kaya nagpunas pa, bula-bula na yung tubig, kaya kung tao dyan sa loob ng bahay, dito sa amin marami silang basahan. May oras na na pulutan ng basura. Kaya hindi pwedeng So ayan guys, naglagay na rin ako sa balde. Ito ay mapatuyo na yung sasakyan, hinugasan ko dyan. So ayan, punas-punasan ko na siya. Kasi para matuyo, kailangan gamitan ng basahan pag uh, naghuhugas ng sasakyan para hindi maitim yung tubig na inispray mo at saka yung sabon na ginamit mo dyan para makintab yung yung salamin, kailangan talaga gagamitan mo dyan ng basa at saka tuyo. Dalawa kaya yung basahan mo dyan. Meron ka bang hawak dyan na so yan guys, hindi ma hindi madali maghugas ng sasakyan. Talagang mapapagod ka talaga dyan kasi malaki yan. Saka hindi uh, basta-basta lang na paghuhugas. Kasi pagka hindi mo inayos, ikaw rin mahihirapan kasi siyempre hindi mo inayos yung gawa mo. Kaya babalikan mo pa rin. So ayan pala yung isa naming sasakyan, yung kulay blue, mas maliit sa itim. Yung kulay blue, hindi ko yan siya hinugasan kasi malinis naman siya. Isang araw, hinugasan ko na siya. So ayan guys, parang, parang wala lang, parang ang saya ko pa dyan, naghuhugas.